Ayan, tapos na tayo mag-video, Ma.
Oo. Sir, alam mo, buti dapat muna pumunta ka sa palengke. Bumili ka ng... Pagluluto natin si ate kahit nagkakaunti, bumili ka ng mga rekado ng pansit. May biho na ako dyan eh. Konting menudo tayo, tsaka lagyan mo na din ng konting lobo, ganon.
Si Mama, apaka-effort talaga.
Siyempre, na-miss ko rin si ate, no?
<laughs> Nakakamiss nga po si ate. Pero sige po, bibilisan ko lang din yung pagbili ko.
Oo, sige, bilisan mo lang para mamayang gabi may video ulit tayo sa kanya na maganda na.
Sige, Ma. Para mas maayos naman po.
May Oh, di ba?
Ay, bongga!
Bongga! Sige na, tara na.
<laughs> Sige po.
Hello, Ma?
Hello! Hoy, anak! Kumusta?
Okay lang po. Medyo busy.
Happy birthday!
<laughs> Akala ko po nalimutan niyo na yung birthday ko.
Hindi naman. Kaya lang talagang sandali lang to dahil konti lang ang load ni Mama. Pero talagang iginirit ka namin ng happy birthday. Kumusta ka na dyan?
Okay lang po. Eto, hindi nga po ako makapag-day off ngayon kahit birthday ko. Gawa ng yung amo ko. Medyo stricto dito.
Ay, ganun ba? Kawawa naman. Pero alam mo, pinaghanda ka namin ni Hazel.
Eh,
Namamalengke si Hazel. Magluluto kami ng konti para i-celebrate ang birthday mo.
naku naman. Nakakatuwa naman kayo. Alam niyo ba, miss na miss ko na kayo. Sana makauwi na rin ako dyan sa Pinas.
Ay, kami din. Miss ka na talaga namin.
Huwag po kayo mag-alala. Kapag nakapag-ipon na po akong pamasahe pa uwi dyan, magse-celebrate po tayo lahat.
Oo nga. Sana next year nandito ka na talaga pag birthday mo. O paano anak? At ang load ko ay kakaunti lang ha. Mag-iingat ka dyan.
O sige po ma, kayo din dyan.
Oo, lagi mong tatandaan ha. Mahal na mahal ka ni Mama. Love you.
Okay po.
Bye-bye. Hala, sino naman to? Unknown number. Ba to? Hello po.
Hello?
Hello po.
Kayo po ba si Gina Malimban?
Opo.
Hi ma'am, si Dr. Renz po ito. Nakuha ko po yung contact information nyo sa cellphone ng anak nyo si Hazel. Anak nyo po siya, di ba?
Opo.
Ma'am, kinalulungkot ko po, nasa ospital po ngayon yung anak nyo na hit and run po kasi siya.
Ano po?
Sa kasamaang palad, lasog-lasog po kasi yung katawan niya nung dumating dito sa ospital. Patay na po siya.
Dok, sigurado po ba kayo na anak ko yan?
Pasensya na po, ma'am. Kung gusto niyo po, pumunta na lang po kayo ngayon sa ospital. Kawawang bata. Agang namatay.
Dok, kayo po ba si Doc Renz? Yung tumawag sa akin?
Opo.
Ito Opo.
Miss Gina Malimban?
Ito ba yung anak ko? Si Hazel?
Ikinalulungkot ko po ang sinapit ng anak niyo, ma'am. Hindi po talaga natin maiiwasan ng aksidente. Nga pala, nung dumating po kasi yung katawan niya, sobrang lasog-lasog kaya binalot na po namin ng plastic yung buong katawan niya at para pag dinala siya sa morgue, maging maayos po agad yung magiging proseso. Ito rin po pala yung na-recover na gamit sa kanya. Mrs., kaya niyo po yan. Mauna na po muna ako.
Anak ko. Hazel! Hazel!
Hello, Ma!
Hello?
Mabuti nakatawag kayo. Naku, ilang beses na akong tumatawag sa inyo. Hindi kayo makontak. Ano bang nangyari?
Eh, hindi kasi ako nakakatawag sa'yo. Lagi ding masama yung pakiramdam ko.
Eh, bakit hindi po kayo nagsabi? Para naman makapadala ako ng pera kung kailangan niyo magpagamot.
Hindi, ayos lang. May nagagastos pa naman dito.
Tsaka nasan ba si Hazel? Pwede naman siyang kumontak sa akin kung hindi mo kayang tumawag sa akin, di ba? Tsaka may good news ako sa'yo, Ma. Isang buwan na lang. Makakabalik na ako ng Pilipinas. Makakapagbakasyon ako. Makakasama ko na kayo. Ma?
Anak, may bagay kasi akong hindi sinasabi sa'yo. Kasi ayaw kitang mag-alala dyan.
Teka lang po. Ano po yun? Pinapakaba mo naman ako, Ma.
Halos mag-iisang taon na din. Kasi, di ba, tumawag ako sa'yo nung birthday mo. Na sabi ko sa'yo na namimili lang si Hazel dahil maghahanda kami sa birthday mo. Nasagasaan siya nung araw na yun eh. Wala na yung kapatid mo.
Ma naman, hindi magandang biro yan, ha? Uuwi na ako next month. Kasi magse-celebrate tayo. Kasama kayo. Kasi birthday ko, di ba?
Anak, nilihim ko sa'yo yun kasi nag-aalala rin ako sa'yo dyan.
<laughs> Ma naman. <laughs> Mismo si Hazel nagsabi. Pag uwi ko dyan sa birthday ko, sama-sama tayo, magse-celebrate. Ba't ganyan yung mga sinasabi mo sa akin?
Nasabi ko na nga rin sa'yo ngayon, eh, hindi ko na rin kaya. Sobrang lungkot. Wala yung kapatid mo.
Sige po. Hintayin mo ko dyan, ha?
Oo. Mag-ingat ka.
Basta, Ma, tandaan mo, nandito lang ako. Huwag ka mawawala ng pag-asa.
Sige, anak. Mag-ingat ka dyan.
Opo.
Bye-bye.
Ma?
Ma! Ma! Andito na ako. Kamusta ka?
Kasama mo si Hazel? Eden, dumating ka na. Kasama mo si Hazel? Asan si Hazel?
Eh, hindi ko siya kasama.
Ah, may binili siya?
Mawala na si Hazel.
Anong ba sasabihin mo wala si Hazel? Saan ba siya nagpunta?
Ma, ikaw yung nagsabi sa akin, di ba? Nawala na si Hazel. Ano po bang nangyayari sa inyo?
Wala na siya. Kasama ko siya lagi dito eh. Sabay nga kami kumain eh. Tabi nga kami matulog eh.
<laughs>
Mamaya tatawag siya. Ito, inaantay ko. Mamaya tatawag yun.
Ma, please naman. Huwag niyo naman pahirapan yung sarili niyo. Tanggapin niyo na lang na wala na si Hazel.
Hindi pwede. Hindi pwede sasabihin mo na tanggapin. Ano tatanggapin ko? Andiyan ang kapatid mo. Oh. Hazel? Hazel, andito na si ate.
Ma, please. Please. Hindi na babalik si Hazel. Hindi na. Tayo na lang dalawa.
Huwag mo sabihin yan. Andito nga si Hazel eh. Sabay nga lagi kami kumain eh. Lagi nga niya sinasabi na maghanda kami sa birthday mo kasi uuwi ka na. Lagi ka nga inaalala ng kapatid mo eh. Ano sabihin mo wala na si Hazel?
Wala na nga. Magpahinga na lang. Magpahinga ka na lang muna, okay?
Dito lang siya, ayaw ko sa akin maniwala. Ikaw na lang magpahinga. Baka napapagod ka sa biyahe. Sige na.
Tara na po. Hatid kita sa kwarto mo.
Dito lang ako. Dadating si Hazel. Antayin ko siya mamaya. Sige na, lakad ka na. Dito lang ako.
Ano sinasabi niya? Wala na daw si Hazel. Dito nga si Hazel eh. Di ba, Hazel, nandito ka? <laughs> Sabi ko na nga ba, eh, nandito ka eh. <laughs> Sabay na tayo kumain, nandito na si ate. Masaya na tayo. Di ba yun yung gusto mo? Yung sama-sama tayo lagi. Andito na si ate, anak. Andito na si ate. <laughs> Masaya, di ba? <laughs> Anak, ayaw niya maniwalang nandito ka. Basta dito ka lang, ha. Andito na si ate, masaya na tayo. Anak, kain ka na, ha?
Sige ma, ikaw ang dapat kumain ng maayos. Kasi kailangan mong magpalakas.
Kain ka na.
Sige po, busog na ako kapag nakita ko kayong kumakain.
Dadating si Hazel mamaya. Mabibigla siya. Andito na si ate! Kain ka na, ha? Yung niluto kong ulam, paborito niyo yung pareho, alam ko. Sige na, kain ka na.
Sige po.
Mamaya, uubusan ka ng kapatid mo. Uubusin niya yan lahat. Sige ka. Kain ka na. Alam mo ba, nung wala ka, nung nandun ka pa sa abroad, lagi-lagi niya sinasabi, malapit na yung birthday mo, magbe-bake kami ng cake. Ngayon, magbe-bake yun. Sa birthday mo, magbe-bake yun ng cake. Maniwala ka. Kasi yun ang gusto niya talaga. Tsaka maglalagay daw siya ng maraming balloons para masaya yung birthday mo. Surprise! Sabihin daw niya, o, di ba? Busog na ako. Titira ko na to kay Hazel. Anak, kainin mo yan, ha? Ubusin mo yan. <laughs>
Ma, ilang beses ko po bang sasabihin sa inyo? Hindi na babalik si Hazel. Tigilan niyo na po yung mga ilusyon niyo. Wala nang Hazel. Ako na lang. Ako na lang po yung natitira niyong anak. Hindi ko na alam anong gagawin ko para sabihin sa inyo palagi na wala na talaga si Hazel. Yung dating Hazel na paborito niyo, yung dating Hazel na Bunso niyong anak. Nasa malayo na. Kaya, sana po, tatagan niyo na lang po yung loob niyo. Nandito naman ako. Tayong dalawa na lang magkasama.
Gusto ko makita si Hazel. Gusto ko makita si Hazel. Gawin mo naman ang paraan. <laughs> Miss na miss ko na siya.
Sige po. Bibisitahin natin si Hazel bukas. Promise ko yun. Huwag na po kayong umiyak, okay? Ma, huwag po kayong umiyak. Bibisitahin natin si Hazel, okay? Sige na.
Gusto ko kasi makita si Hazel.
Makikita natin bukas. O sige po. Itong pagkain na to, itatabi ko para kay Hazel.
<laughs> Tatabi mo yan, ha? Promise mo, ha?
Opo. Pagdadalhan pa natin siya ng pagkain bukas.
<laughs> Tsaka yung ulam, ha? Bigyan mo din siya, ha? <laughs>
Hindi ko uubusin. Para sa kanya.
Tsaka yung chocolate na pasalubong mo sa kanya, dadalhin mo, ha? <laughs> Hazel, dadalan ka daw niya ng pagkain mamaya. <laughs> May pasalubong sa'yo si ate. Surprise pa lang.
Sige na po.
Narinig mo, sabi ni ate. May pasalubong siya sa'yo. Di pa lang sinasabi, surprise nga eh. Diba, anak? <laughs> Sige ah. Ire-ready ko lahat ng pasalubong niya ha, sa'yo. Kasi pupunta daw kami sa'yo eh. Sabi ni ate. Di ba ang saya? Andi dito na si ate, no? Sama-sama na tayo. <laughs> Sige na, anak. Alis ako, ha. Ayusin ko yung pasalubong sa'yo ni ate, ha? <laughs>
Si Mama talaga. Hawak pa rin niya hanggang ngayon. <laughs> Picture ni Hazel.
Ma, super excited mo namang magbihis. Di ba sabi ko bukas pa tayo pupunta doon kay Hazel? At medyo napaaga ka. Tsaka aga-aga mo natulog, magkikwentuhan pa tayo. Marami pa tayong pag-uusapan. Ma? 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 Bakit pati ikaw? Bakit mo ako iniwan? Akala ko ba magsasama pa tayong dalawa? Daya-daya mo naman! Ma, bakit ang daya mo? Diba sabi ko tayong dalawa pupunta doon kay Hazel? Bakit nauna ka? Paano na ako ngayon? Wala na kayo. Ma, diba sabi mo, sa birthday ko, magkasama tayo? Paano yun? Paano ko maseselebrate mag-isa? Ma? Bakit niyo ako iniwan? Ilang araw na lang birthday ko. Hindi ba tayo magkasama lahat? Papa ko. Oh. Mama!
Hi ate! So, gumawa nga po pala kami ng video para sa'yo kasi baka sabihin mo na naman na kinalimutan namin yung birthday mo. So, ito yung patunay na hindi namin nakalimutan yun.
Happy birthday, ate!
Ay, ate, bumili din pala kami ng cake. Magugustuhan mo to, I'm sure, kasi hinanap ko pa to kung saan-saan. Kila Aling <laughs> Bebang lang pala ako makakahanap.
Kala ko ba binake mo?
Ay, hindi. <laughs> Tada!
<laughs> Effort na effort siya mag-bake niya. Charan!
Ate, huwag mo na pansinin yung ano ha, yung kandila kasi si mami kasi.
Hindi, tama nga yan. Number one because you are the number one.
You are number one! <laughs> Nagkamali pa.
Oh. Oh, dali. Ano mo na?
So, sisindihan na natin. Yung lighter ni mama naman, hindi nagana. Kakantahan ka namin ha.
Happy birthday, ate. Oh, dali, dali.
Happy birthday, ate!
Happy birthday, ate.
Wish ka muna na.
Sana makauwi na si ate.
Ako naman, wish ko po sana bigyan pa po kayo ni Lord ng maraming maraming birthday. Tsaka sana ate, makasama ka na namin dito. Umuwi ka na, bilisan mo po kasi hatiin ko to sa tatlo. Yung isa, itatabi ko para sa'yo. Para pag nakauwi ka, kakainin mo.
Teka, may wish pa akong isa.
<laughs>
Sana next year, totoong cake na.
Yes! Ito na natin.
Okay. Yay!
<laughs>
Happy birthday!